Magandang hapon, magandang hapon po sa ating lahat. Magpapamerienda po ako sa aking apo ngayon. Gatas lang ang aking ipapainom. Hindi ko siya bibigyan ng biskwit kasi parang tingin ko nauumay na siya sa biskwit. Kaya gatas lang ang ipapainom ko sa kanya. Gatas muna siya. Para hindi, <laughs> parang nauumay na kasi siya. Tingin ko nauumay na siya sa biskwit. Kaya maggatas lang muna siya. Gatas ang ibigay ko sa kanya. <clears throat> Na, gatas lang ang iinumin ni ate. Pa-subscribe naman po at pa-like naman and share. Tulong na po niyo sa aking apo. Mga viewers. Mga viewers namin. Hello, hello, hello. Viewers ni Ate Nabin. Ana, ang viewers ni Ate Nabin. Nakikiusap tayo, ila-like and pa-subscribe naman. Pakipindot ng bell para sa notification. Then, like and share. Mag-comment sa naaayon. Panoorin hanggang matapos ang aming vlog ni ate. Huwag po kayo magsawa na panoorin ang aming munting vlog para sa aking apo. Ang routine namin ganito lagi. Kaya nakikiusap ako na huwag po kayong magsawa. Naku, kumulog. Huwag po kayong magsawa panoorin kami sa ganitong vlog namin ng aking apo. Kumulog, ang lakas ng kulog. Na, ang lakas ng kulog.
Gatas lang ang pinainom ko sa kanya na maligamgam. Hindi muna siya nagbiskwit. Ano, hindi muna magbibiskwit kasi parang nananawa na siya sa biskwit. Wala kasi tayong biskwit na iba. Kundi yun. Na, ha? Ano ate? <clears throat> Masarap kasi maligamgam. Ah, masarap ba? Kasi malagamgam ang milk mo. Masarap kasi inumin ang gatas na maligamgam para sa kanya. Kasi baka sakitan ng sikmura. Kaya maligamgam ang binibigay ko sa kanyang gatas. Mainit, maligamgam na tubig. <laughs> Sarap ba? Sarap ba? Sus! <laughs> Ilang subo na lang to. Sus! Naulan na sa labas. Na. Oh. Thank you. Finish na tayo. Pag-inom ng milk. Tapos na po kami. Sisawa. Tapos na tayo. Ah, tapos na tayo uminom ng milk. <clears throat> Tapos na tayo uminom ng milk. <clears throat> Kaya ka na magtubig. Na.
Sabihin mo, bye-bye. Paalam ka na sa kanila. Sabihin mo, bye-bye. Bye-bye po. Paalam ka na. Dali. Bye-bye. Saan ang kamay nakakuyong? Ako nagdighay. Bye-bye po. Salamat po. Ano? Salamat po. Ay, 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 ay. Bye-bye po. Thank you po. Huwag po kayo magsawang panoorin kaming dalawa. Thank you po. God bless.